Namin kumain 10:30.
Iyak.
Oo, ganun lang.
Iyak ka muna.
Pero may plano kayo na ano, pumunta ng
Ah, yes.
Iyak ka muna.
ano,
Kami lang.
Kami lang.
Kami, kami.
Kita lang kami.
magkikita lang kayo.
Eh, sabi ay parang kulang.
Ba't na, oo, hindi.
Hindi ka namin nasabihan.
Hindi ko namin sabihan.
Oh.
Kaya punta tayo kay Ate Malou.
Sana sinabi niyo, at least nandun ako sa circle kanina, sana dumiretso na.
Ano?
Mm.
Huwag na, dito na kami.
Ano na, mas masaya nga dito eh.
Pauwi na nga eh.
Oh.
Mas okay nga dito eh.
Pero, salamat.
Hindi na maibabalik ang panahon.
Oo, hindi na pwede.
Iyak ka muna.
Eh! Ay, iyak. Tumatanda na eh.
Oo nga eh.
Pero, alam mo, ang ano doon, ang maganda doon, yan, katulad nung, kasi nung birthday ko, sabi ko, parang gusto ko mag-isa.
Ay, mag-preach na sa Ate Malou. I-record mo na mo.
Gusto ko. Usually, ganun naman talaga tayo, di ba, pagka nag-ano.
May emo ka. Nag-e-emo.
Hindi, parang, hindi nung gabi, 14 ng gabi, parang nanaginip ako na ano, sabi ko sanang kalbo.
Time.
Yun, ito yun eh.
What's your word?
Oy, oy, lahat. Kaya nga sabi ko, ano ba sasabihin ko muna? Dito kalbo. Tapos dito ang haba ng buhok ng lalaki. Tapos, nag-ano siya ng, sumisipo siya ng mga praises ng, praise, parang praise and worship ng mga kanta. Parang kinukuha niya yung attention ko. Sumisipol siya, pero parang sa akin siya nakatingin. Sabi ko, ano ba yung mama na yun? May kasama ako isang member din sa palengke niya. Sabi niya, sino po yun? Sabi ko, parang kilala yun, parang pastor yan. Tapos nung palapit siya ng palapit, ikot siya ng ikot sa paligid ko, sipol siya ng sipol. Sabi ko, ano kaya yun? Sabi ko, parang mukha ni image ni Jesus Christ ang ano yung nakikita natin. Ano?
Kalbo pa si Jesus.
Kalbo pala, mali pala yung ano, yung picture. Ano. Kasi kung hindi kasi orly yun. <laughs> Interpretation na. Tapos nung ano na, early morning, parang excited akong umalis. Parang gusto-gusto kong makipag-ano sa Panginoon. Kaya nga, ganun ang nangyari sa hanggang 2 o'clock ako dun sa ano, sa Solarium. In short, parang masarap talaga pagka nagpo-49 years ka na.
49 years?
49 na ako ngayon.
49 ka na, Tami.
Mm-mm.
Sige, susurprise ka namin next year.
Akong bunso sa ano. Sa sinabi pa, susurprise daw sa
Golden girl.
Golden anniversary.
Kasi hindi, pag
golden years.
Golden birthday.
sinasabi kasi hindi nangyayari.
<laughs> Sabay ganun. Kaya inunahan mo na.
Para wala kang explain. Para wala kang explain.
I-reverse mo na. I-reverse mo na. So, 50th na ako. Pero parang nanaginip ako din ng 49. Sabi ko, ano kayo 49? Baka ako'y si Ate Tess namatay 49. Alam mo ba yung mga kabats ko ng ano taga 49? Apat na ang namatay. Lahat sila 49.
Matibay ka pala.
May purpose pa ang Diyos.
Amen.
May purpose pa ang Diyos. Pero pagka tumatanda ka, parang sa wow, next year, 50 na ako. Parang di mo ni-imagine 50 na. Eh kayo pala, line of 4 na pala kayong lahat eh.
Opo. Sila lang.
No?
Sila lang yun, te, ah.
Sila lang.
Sila. Si Days ang pinakamatanda sa grupo eh, no, di ba?
Si V! Bakit ba si V hindi mo yan?
Kayong dalawa, ano?
Si V?
Wala kasi sa mukha.
Ano lang, ano,
Wala ba sa built?
Year, di ba?
Hindi, sa built ata yung katawan yun eh.
Hindi, Days.
Ha?
Sa built ng katawan.
Oo nga, months.
Tsaka sa hair. Kasi yung hair niya, ano pa rin, eh, ganyan pa rin.
<laughs>
Oh, parang si Joshie Bell, ganyan.
Bakit si Daisy? Panot?
Hindi. Kasi kami mga hair namin.
Si Gisette, yung nasa isip ko
Walang ano,
Si Gisette.
kanina. Si Gisette, sabi ko kamusta na si Gisette.
walang
Okay naman si Gisette.
November yun, di ba? Birthday noon.
December.
December
December po, 25.
December 25,
25.
25.
Ayun.
Christmas Day.
Okay naman siya doon. Yung nga lang, hindi siya nakaka-attend ng wala siyang na-attend ng kasi yung husband niya medyo hindi siya pinapayagan.
Mm. Hindi ba Christian sabi?
So, pag ano lang daw sa TV.
Nagchat-chat din.
Mm.
Malungkot siya.
Nalungkot din. Lungkot din buhay niya minsan.
Sila boy, malungkot din ang buhay nila boy.
Alam ko sila. Nalungkot ako.
Oo, sila.
Best friend niya, di ba?
Ang ganda ng pinili ni Ate Love. Sino?
Sila.